Sa pagsisikap na pagbutihin ang mga pagsasalin at pahusayin ang ating mga koneksyon sa mga pamilya, gagamit ang Leyden ng mga elektronikong komunikasyon hangga't maaari. Sa paglipat ng mga elektronikong bersyon, mas makakapag-alok kami ng mga pagsasalin sa 16 na iba't ibang wika na kasalukuyang kinikilala bilang mga gustong wika ng pakikipag-usap ng ating mga pamilya at patuloy na lumalaki ang bilang na iyon. Sa panahon ng proseso ng enrollment, hiniling sa mga magulang at tagapag-alaga na ibigay ang kanilang wika ng pagsusulatan o wika kung saan nais nilang matanggap ang lahat ng komunikasyon sa Leyden. Kung kailangan mong i-update o baguhin ang iyong gusto na wika, direktang makipag-ugnayan sa tanggapan ng Assistant Principal sa paaralan ng iyong anak. Maaaring nasimulan mo nang makita ang icon ng Leyden Translates na lumilitaw sa mga nakaprint na item o sa mga slide deck. Ginagamit din ang icon na ito kasabay ng mga QR code para ipakita na available ang isang elektronikong bersyon o isang isinaling opsyon para sa komunikasyong iyon. Minsan, kapag nag-scan ka ng QR code, dadalhin ka nito sa isang Google Doc na nagbibigay ng elektronikong bersyon ng text. Ginagawa nitong mas madali para sa iyo na gumamit ng libreng serbisyo tulad ng Google Translate para baguhin ito sa wikang gusto mo. Sa ilalim ng Tools, piliin ang Isalin ang dokumento. Piliin ang iyong wika. I-click ang asul na kahon pagkatapos isalin. Kokopyahin nito ang text sa isang bagong dokumento na ibinigay sa pinili mong wika. Nag-aalok ang website ng Leyden ng mga pagsasalin sa lahat ng mga wika na kasalukuyang hinihiling ng mga pamilya bilang wika ng pakikipagsulatan. Isalin sa iyong wika sa pamamagitan ng pagpili nito mula sa drop-down sa kanang sulok sa itaas ng pahina. Magli-link sa website ang karamihan sa aming mga komunikasyon para sa karagdagang impormasyon dahil sa kakayahan nitong magsalin sa iba't ibang wika. Gamitin ang pull-down na menu ng pagsasalin upang basahin ang impormasyon ng wikang gusto mo. Nakapost din ang website na mapagkukunan ng pagsasalin na nag-aalok ng listahan ng mga tampok, tip at tool. Available din ang lahat ng mga tampok na nabanggit sa mobile na bersyon ng website ng Leyden. Ang Home Access Center ng Leyden ay ang sistema kung saan makukuha ng mga magulang at tagapag-alaga ang paglahok ng mga marka at iba pang mahalagang impormasyon ng estudyante. Awtomatikong nasa wika ng pakikipag-usap ang karamihan ng impormasyon sa sistema na mayroon kami sa file para sa bawat gumagamit.
Upang makapasok sa Home Access Center, bisitahin ang website ng Leyden at hanapin lang ang icon sa bandang kaliwa ng anumang pahina o mag-navigate dito sa pamamagitan ng paggamit ng pull-down menu ng Academics. Ilagay ang iyong login at password at i-click ang mag-sign in. Mula doon, maaari mong tingnan ang mga klase, pagdalo at mga ulat sa pag-unlad at mga marka ng iyong anak. Kung nahihirapan kang mag-sign in, makipag-ugnayan sa Tech Department sa Leyden o kung kailangan mo ng karagdagang malalim na impormasyon tungkol sa paggamit ng Home Access Center, mangyaring iscan ang QR code. Ililink ka nito sa isang pahina ng mapagkukunan sa website ng Leyden, kung saan maaari mong subukan ang aming mga pagsasalin na unang tinalakay sa video na ito. Gumagamit ang Leyden ng video sa maraming pagkakataon at nagbibigay ng transkripsyon ng mga binibigkas na salita para maisalin ang mga ito ng end user. Para gawin ito, pumunta sa video sa aming channel sa YouTube at i-click ang CC o Closed Caption. Mula sa menu, gamitin ang arrow sa tabi ng subtitles. At pagkatapos, piliin ang Auto Translate. At pagkatapos, piliin ang iyong wika. Maaari mo na ngayong tingnan ang mga isinaling caption. Nagbibigay din ng tampok sa pagsasalin ang paghayagang palihan ng LeydenPride na ipinapadala tuwing Lunes sa panahon ng pasukan sa mga pamilya, estudyante at kawani. Upang baguhin ang wika, mag-click sa Isalin na nasa black box sa kanang itaas ng window. At pagkatapos, piliin ang iyong wika. Kung tinitingnan mo ito mula sa isang mobile na aparato o sa isang email, maaaring kailangan mong i-click ang link upang buksan ito sa isang window ng browser para sa pinakamahusay na posibleng karanasan sa pagsasalin. Sa ilan sa aming mga in-person na event o presentasyon, nag-aalok ang Leyden ng mga live na pagsasalin sa pamamagitan ng Microsoft Translate. Kapag iniaalok ang tampok na ito, magpapakita ang Leyden ng QR code o limang letra na access code sa venue. Maaaring i-download ng mga pamilya ang Microsoft Translate app o ilagay ang address sa isang browser para makamit ang tampok na ito. Nagbibigay daan ang tampok na ito sa mga dadalo na sundan ang mga binibigkas na salita ng presenter sa kanilang personal na aparato sa mga caption ng real-time sa wikang gusto nila. Hinihiling namin na pakimute ang mga telepono ninyo bilang paggalang sa ibang mga kalahok. Muli, available sa website ng Leyden ang lahat ng mga mapagkukunang iminungkahi sa video na ito. Nagpapasalamat kaming paglingkuran ang aming mga pamilya at nagsisikap na tiyaking masisiyahan ang bawat isa sa lahat ng inaalok ng Leyden sa wikang naiintindihan nila.